Maganda pala talaga ako, no, pagtapos ng maligo. Char. Kaya kailangan kong maligo araw-araw, day, para maganda ako, day. Di ba? Ang ganda. So, since malapit na matapos yung pinapagawa dito sa bahay namin ng aming mga yung nagtatrabaho, ay isa-isa ko silang ipakilala sa inyo. So nakilala niyo na si Libby na yung asawa niya ay wala na, pumanaw na po dahil nabinat. And maraming salamat sa nagpaabot ng tulong kay Libby. So ang susunod ko namang ipakilala sa inyo ay si Pidpid na apo ni Tatay Junior, kung saan meron din akong ipapabaon sa kanya na hindi niya makalimutan habang nagtatrabaho siya dito sa aming bahay. So ginawa nila ang bahay na yan for almost 5 months. Yes, 5 months, day. Ganun ka ano, ganun katagal kasi nga hindi naman sila araw-araw na pumasok dito. 5 months nilang ginawa ito kasi dalawa yung kinontrata kasi ni Tatay Junior. Bakit si Tatay Junior? Kasi nga gusto ko si Tatay Junior kasi unang-una kilala ko siya at meron akong tiwala sa kanya. Kaya kahit na natagalan ang pag-construct ng aming munting bahay, sulit naman. Kaya okay lang sa akin. So ayan, once again, pupuntahan natin ngayon si Pidpid. Siya lang mag-isa. Kasi wala si Libby. Kasi walang nagbabantay sa kanyang anak na si Bella. Oo, siya yung nagbantay. Kasi nga, yung anak ni Levi na yun ay doon niya ibilin or iwanan sa mga BHW or barangay health worker. Kaso lang yung mga barangay health worker daw ngayon busy. Si Boss Stephen wala din kasi may lagnat si ano, may lagnat si Theo, kaya pumunta sila sa clinic. And si Leo din, marami akong inutos. Pinahatid ko pa sa sasakyan namin si Levi at yung dalawang anak niya para komportable sila. And then pinaano ko na ng pinabili ko din ng mga gamit sa bahay. So ayan, ang susunod kong ipakilala sa inyo si Pidpid. Let's go. So ngayong araw, ang ipapakilala ko naman sa inyo ay si Pidpid naman, yung nakatalikod. Yung yan kasi si Leo yan. <laughs> So yan yung isa si Pidpid sa talagang mabait, matyaga at talagang determinado na Tatapusin ang ginagawang bahay kubo na binigay po ni Ate M. So, sa ngayong araw na to, si Pidpid lang muna mag-isa. Kasi nga, wala si Livy kasi walang magbabantay kay Arabella. Wala si Bus Stephen kasi si Bus Stephen ay may lagnat si Theo. Pumunta muna sila sa clinic para ipa-check up si Leo. Kaya ipa-check up si Leo, ipa-check up si Theo. Si Leo din ay meron kaming bibilhin. Pupunta kami sa Carmen kasi wala na akong supply sa pagkain ko. Kaya bibili kami doon. At ayan, si Pidpid lang mag-isa ngayon. Siya lahat, siya yung maghakot ng lahat, maghakot ng semento, maghakot ng tubig para magmamasa ng semento para yun nga, hindi pa kasi natapos yung konti na lang yung paggawa ng hagdan. And ayan po, short background, si Pidpid po ay apo po ni Tatay Junior kung saan galing siyang Mindanao. So pumunta siya dito kasi gusto niya magtrabaho. Kaso lang, yun nga, napunta siya sa pagiging assistant ni Tatay Junior sa paggawa ng mga bahay, pag-construct ng mga bahay kasi wala siyang mapasukan na trabaho. Maswerte din siya kasi si Tatay Junior, yung kanyang lolo, kasi nga yung mother ata ni Pidpid ay anak ni Tatay Junior. Oo. At yun, believe din ako kay Pidpid kasi ano siya, mabait siya na bata at saka determinado sa buhay. Okay. Sa katunayan niyan, si Pidpid ay yun nga, tapos na siya sa pag-aaral ng kanyang Korean language kasi ginawa ko po siyang scholar kasama ni Stephen, pero si Stephen hindi nagpatuloy kasi ayaw ni Stephen ang Korea. Kaya buti na lang si Pidpid ay talagang gusto niyang mag-Korea. Oo. Kasi nga, ini-encourage ko si Pidpid na talagang maganda sa South Korea. Kaya lang, kailangan mong magsipag at magtiyaga para pumasa ka sa exam. So, yan, yung itong hagdan na to galing sa baba papunta doon sa taas ay kasama si Pidpid niyan kasi apat silang nagtatrabaho eh since sinimulan yung ano, paggawa ng bahay. At yung handrails na yan, maraming talent din si Pidpid. Yung handrails na yan, yung bakal na yan, ang ginagamit ng pag-welding yan is yung welding machine ni Pidpid na galing sa TESDA. So, di ba? At ang nag-welding naman yan si Leo. So, yun nga, wala akong problema kasi nga may welding machine na. Yung welding machine ni Pidpid na ginamit dyan sa pagsolda or pag-welding ng bakal na yan na handrails ng Aming hagdan ay talagang inirerentahan ko na lang para may kita din si Pidpid doon kasi mahirap kaya. Dami niyang ginawa. Nagko-construction pa siya dito sa amin. Nag-aral pa siya ng Korean language every Sunday. At the same time, nagawa pa niya, nakaya pa niya yung mag-aral ng TESDA. O, di ba? So, ayan po. Actually, kakabalik lang namin ito ni Leo. At pagbalik namin, ayan si Pidpid. Pagbalik namin, yung dalawang steps na umalis kami, ayan, may ano na siya, may semento na siya. So, tapos na, day. So, ibig sabihin nun, talagang kahit siya lang mag-isa, wala siyang kasama. Ayan si Leo, yan yung binili namin galing sa Carmen. Yan, balik tayo kay Pidpid. Ibig sabihin ni Pidpid, kahit siya lang mag-isa, ay talagang kaya niya. So, ayan yung trabaho niya, since siya lang mag-isa, sa kanya lahat. Hakot ng graba or buhangin doon. Ang layo pa niyan eh. Kaya nakakapagod talaga. Kaya sabi ko sa kanya, dahan-dahanin mo lang, huwag ka lang magmadali. Kasi hindi naman kita pinipressure. So ayan, hanggang dyan yung hinahakot niya. At ang bigat kaya ng mga ano na yan, na buhangin na yan, galing doon sa baba. Oo. At saka medyo malayo, medyo malayo. So kaya bilib ako sa mga batang ganito na talagang may ano ba, may magpupursige para makatulong sa pamilya at syempre magiging ano na din kasi nga, 'di ba, 21 years old na po siya at mabait at yun nga, kung magtiyaga lang talaga siyang mag-aral ng Korean language, pumasa siya sa exam. Sabi ko sa kanya, malayo lang yung 3 years na yan dong, makapunta ka na ng South Korea. Basta palagi ka lang mag-review at panatiliin mong healthy kasi nga stricto din ang South Korea sa medical. So ayun. Sabi ni Tatay Junior ay talagang magre-report din si Tatay Junior sa akin na every night daw si Pidpid ay mag ano talaga, mag-review, mag-aral ng Korean language. So hintayin lang natin. Oo, kasi yung 3 years na yan, sabi ko malayo lang yan 3 years na yan. Basta kung may exam, kailangan mag-take ka. Oo. So ayan. O, di ba? Kaya nagpapasalamat ako kasi yung mga tao nagtrabaho sa amin ay talagang mababait. At syempre ako din, sinishare ko din yung mga blessings na sinishare sa akin galing po sa inyo. At ito yung ano, ito yung i-ano ko kay Pidpid na yung kasi ginawa ko siyang scholar sa aking training center sa Lapu-Lapu for Korea. So yun yung mai-share ko din kay Pidpid at hindi niya makalimutan sa buong buhay niya. Thank you. So yan po si Pidpid.
Ang isa sa apat na nagtatrabaho dito sa aming bahay para matapos na. Pero hindi pa talaga tapos yun kasi yung likod na bahagi, ayan, kita nyo yan. Pinaanuhan ko lang ng, pina-file ko lang ng semento dyan para hindi makapasok yung mga manok nila ni tatay. So ayan. So dito naman ako sa kabilang, o sa likod na bahagi ng aming bahay kubo. So tapos na talaga yan. No, di ba? And then yun, for this video is si Pidpid naman yung pag-usapan natin. So si Pidpid ay tapos na siya sa pag-aaral ng kanyang Korean language. And then, palagi kong sinasabi sa kanya na mag-aral ka lang kasi malayo lang yung 3 years na yan. Pag pumasa ka na ng Korean language test, ay talagang makakapunta ka ng South Korea. Kasi bata pa naman si Pidpid, 21 years old pa siya. So actually, silang dalawa ni, actually tatlo sila. Yung ang una ko talagang inalok ng Korean language na gawin kong scholar si Boss Stephen. Kaso lang, parang ayaw ni Boss Stephen, though si Boss Stephen ay nakapag-aral na siya ng 3 linggo ata. Kasi yung pasok nila is every Sunday lang naman, whole day. So, hindi tumuloy si Boss Stephen, naka, correct me if I'm wrong, 3 linggo? Tapos nag-stop na si Boss Stephen kasi daw hindi daw niya kaya. Hindi daw talaga papasok sa utak niya yung mga lessons. Kaya ang nagpatuloy si Pidpid at saka yung friend ni Yungit Vlog, si Jongjong Lifestyle TV. So, si Pidpid ay talagang nakitaan ko siya mabait, tapos determinado kasi nga aside na nagtrabaho siya dito, nag-aral pa siya ng Korean language every Sunday at nag-aral pa din siya ng ano, ng tawag doon, yung ano ba? Ang tawag doon, yung magsulda, welding sa TESDA. And sa katunayan niyan, yung ginamit ni Leo na welding machine doon para i-welding yung handrails or handle ng aming hagdan ay kay Pidpid yun, nirerentahan ko lang. So sabi ko sa kanya, malayo ang mararating mo kasi sobrang tiyaga mo sa buhay, sobrang sipag mo. Kaya yun ang i-share ko sa kanya, yung Korean language. Kasi ginawa ko silang scholar, hindi ko sila pinagbayad, scholar sila. And ang gastos nila doon, pamasahe lang, at saka ano nila, Kanilang lunch at saka snacks nila. At feel ko naman na determinado si Pidpid na talagang papasa sa exam kasi tinanong ko si Tatay Junior, bawat gabi daw ay nag-aral talaga ng Korean language or nagre-review bawat gabi. Kaya yun nga, inano ko din siya, ini-encourage ko din si Pidpid na magtiyaga ka lang, magtiis, magsipag ka lang talagang mag-aral kasi layo lang yung 3 years. So in 3 years time, pag pumasa ka sa exam ay talagang makakapunta ka ng South Korea, at pag nakapunta ka ng South Korea, talagang malaki ang maitulong mo sa sarili mo at sa pamilya mo. Kasi malaki talaga yung sahod doon. Okay, so yun po. Pinaano ko sa inyo lahat. Ang si Boss Stephen, nakita nyo naman yung ano yung buhay niya kasi nga nagba-vlog din si Boss Stephen. At si Tatay Junior, hindi ko siya na-vlog kasi busy siya ngayon. Oo, aside sa na, sila yung nagkontrata dito sa bahay kubo namin, isa din siya sa mga right hand or isa din siya sa inano ni Father doon sa aming church sa meron kasi silang maraming ginagawa doon sa church. Yung church kasi namin ngayon, inano nila, tawag doon, may mga improvement silang ginawa at isa si Tatay Junior na namamahala doon. Kaya I think swerte ako sa mga nagiging trabahante ko dito. And ang iano ko, ang ipanghuli ko si Leo kasi si Leo ay talagang siya yung driver ko, siya yung dati noong doon pa nagtrabaho si Stephen doon pa sila sa bukid, si Boss Stephen yung taghatid ng ano ng pagkain ng tatay ko, si Boss Stephen yung utusan ko. Pero ngayon na kasi nga mas pabor kay Leo kasi si Leo ay yung trabaho nila dito sa bayan. So pagbalik ni Leo sa bukid ay si Leo na yung pina-follow up ko kay sa father ko at maghatid din ng ano mga konsumo nila ni Noy Turoy at ni Brian sa bukid. So ganon. Kasi alam ko palagi lang ninyong subaybayan yung mga vlog ni Boss Stephen kasi nagba-vlog ba din naman siya. And then si Livy din, maraming salamat sa support nyo kay Livy. Lalong lalo na po sa financial. At ang susunod kong i-feature ay yung buhay naman ni Leo, kung sino si Leo, kasi nga siya yung ginawa kong driver. At babalik, magbabakasyon ako sa bukid.
Hindi ko pa alam kung kailan, basta malapit na akong magbakasyon doon sa bukid. So once again, yun po ang buhay ni Pidpid. Maraming salamat and thank you sa inyong lahat. So dito ako sa likod ng, maganda din kaya sa likod ng aming bahay. So ayan po, at saka yun yung overlooking view sa likod. Ayan. Ayaw kong umakyat doon. Sabi ng inay at sabi ng dalawang mother ko, nakaakyat na sila doon. Maganda daw doon. Pero sa ngayon hindi ko pa kaya. Siguro kaya ko pero dahan-dahan. Okay? Thank you so much for watching. God bless.